Good morning guys. Yan. Andito ngayon tayo sa may lugar ng Salawag. At dito ay may ginagawang isang bagong kalsada. Ito ang kinatatayuan ko ay isang uh, dating kanal. At ito ay ginawa na ng uh, kalsada. Uh, parang tulay na ito ang nangyari. Katulad nung sa may open canal, yung pagkakagawa dito. Pero mukha siyang tulay. Gawa nga ng ito ay parang ilog noon. Ah, no, isang ilat. Kaya mukha siyang tulay ang pagkakayari dito. Kaya mangyayari dito ay parang mahabang tulay na ito pagka naging kalsada. At ipasyal ko kayo ng kaunti dito sa lugar na ito. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mag-subscribe ka na para updated ka palagi sa aking video. Yun. Ito siya, yung tulay ng Salawag. Yan. Kung mapapansin nyo, ito yung tulay ng sabi ay Pasong Tinta Bridge. Yan. Ito yon. Ito yung kalsada. Pagka dito sa may kaliwa natin, makikita natin yung uh, bagong tayo dyan na building sa tabi ng hospital. Uh, hindi ko alam kung hospital ba rin tong building na ito eh. Ayan, dalawang yan. Yan. Kasi nasa may baba niyan, hospital yan. At doon sa may tapat niya, nandoon din yung stoplight ng Salawag. Ito naman yung papuntang daan ng Salitran. Yan, papuntang Salitran ang lugar na ito. Yan. Yan yung Salitran. Tapos ito yung tulay. Ito mismo yung pinakatulay. Yan. At itong tulay na ito, dito sa kanan, ayan. Ito yung bagong bukas na kalsada dito. Sa ngayon ito ay ginagawa pa at uh, hindi pa to dire-diretso. Kumbaga ito yung binubuhusan namin ngayon na kalsada dito. Kung mapapansin nyo, yung pagkakayari ng kalsada nito ay may barandilya. Katulad ng sa tulay. Yan. Dahil ngayong ilalim nito ay ilog. Yung ilalim nito. Uh, hindi basta kanal lang, kundi talagang uh, medyo malaki siya. Ganyan kalapad siya. Yan. Ito siya. Yan. Punta natin. Ito yung aming truck. Ayan. At ito yung ating lugar na inatrasan. Papasok dito.
Yan. Hanggang dito lang yung aming truck, gawa ng hindi makapasok. Alanganin pagka ipapasok. Kaya ang ginagawa ay hinahakot siya ng mini dump truck. Yan, yun ang humahakot. Mini dump truck. Ah, ayun guys. Ayun ang humahakot yun. Yun, oh, yan ang humahakot ng ating concrete. Konkreto. Yan. Tapos dadalhin doon sa dulo. Ah, ito yung pagkakarga natin dito sa mini dump truck o elf. Ayan. Ganyan guys. Ito yung discarding technique. Kapag ka talagang medyo masikip ang bubusan at hindi kayang pasukin ng mixer.
Nice.
Yan. Yan lang kasi yung kalsada na uh, yung daan. Ayan, yan lang. Kaya hindi natin kayang pasukin dahil uh, malulubog tayo o maaring uh, hindi tayo makabaking, makaikot. Malalaglag tayo dito sa gilid. Uh, kaya ganyan lang. Ito ang ginagamit. Yun, no? At ito yon, ganyan kahaba lang ito na tulay. Parang tulay siya na kalsada. Uh, <laughs> hindi ko alam ang tawag ko pagka ganito eh. Kasi ilog kasi ito na ginawang iniayon yung tulay. Yan. Kung kayo guys ay sanay na makakita ng tulay na laging nakabalagbag sa ilog, ito yung tulay na nakaayon sa ilog. <laughs> Ito na yon. Ito yung makikita nyong tulay na nakaayon sa ilog. Yan. For the first time. Ah, ito yung yari na ito, ang tulay na nakaayon sa ilog. Yan. Minsan kasi merong mga ano eh, nagkakalokohan dyan sa pagkatag-ulanan, ah, sabihin, ah, balagbag daw yung tulay sa lakas ng baha. Eh talaga man nakabalagbag ang tulay sa ilog. Kasi paano madadaanan yon? Pero ito ay hindi nakabalagbag, kundi nakaayon sa ilog. Ayan, ito na yon. Ito yung tulay na nakaayon sa ilog. Ayan, hanggang dito. Pero hanggang dito lang siya guys, sa lugar na ito. Yon. Ah, kung makikita nyo, ito yung barandilya. Dito siya magkakaroon ngayon ng kalsada sa lugar na ito. Yan. Sa lugar na ito. At pasok yan Doon sa dulo. Yung makikita nyo, yun yung sinakyan ng ating concrete. Yung mini dump truck o yung elf. Ayun. Tapos hanggang doon siya sa may, ayun yung may bahay diyan. Yan, hanggang dyan po siya. Yung binubuhusan. Yung nakaraan, nakapagbuhos na kami dyan sa dulo. Pero hindi ko pa ngayon napapasok eh kung nasa na yung binubuhusan dyan, kung anong itsura doon sa pinakadulo. Yan. Minsan may vlog na rin ako nung una dito. Ah, yung mga una kong vlog nung ginagawa pa itong ano na ito, itong rebatement na ito. Yan, yung magkabila na ito. Ginagawa pa yan nung ah, nakapag-video rin ako dati dito. Medyo matagal na. Baka may may isang taon na. Ayun pala guys, yun yun. Ah, doon lang yung elf sa lugar na yon. Ibig sabihin, na doon yung binubuhusan natin. Ah, mamaya makikisakay ako dun sa elf para mapuntahan yon. Mabidyohan kung nasa na ba yung binuhusan doon para makita natin. Yun yung ating truck. Ayan yung pinaka ilalim niya guys. Yung pagkakayari sa ilalim ng ah, nakaayon na tulay. Ayan, ganyan siya. Ayun. Ayan guys. Tapos pagpasok doon, yung pasukan kasi na na doon, yun ang masikip. Pero pagdating dito, maluwag na siya. Maganda na siya. Ayun. Papunta dyan. Yan yung ating kinargahan kanina. Ayun. <laughs> Ayan, shoutout sa uh, driver sa, sa kanyang pahinante. Ayun, no. Ah, tapos dito sila iikot. Yan, sa lugar na ito. Yan. Shoutout sa tropang Almacar na gumagawa dito sa may arang, alam ko Barangay Baluktot to eh. Itong lugar na ito. Yan. Okay. Ayun na. Yon. Pasyal tayo doon sa may padulo. Lakarin na lang natin para mapil natin yung ah, hirap ng pagbablog pala. <laughs> Woo! At yan guys, naglalakad tayo ngayon papunta doon sa may dulo. Ganito kalapad yung magiging kalsada na para siyang magiging isang diversion road ba itong gagawin dito. Ang magiging tawag dito. Pero wala pa naman siya nakalagay na pangalan. Kaya hindi ko pa alam kung ano ilalagay na tawag dito, kung diversion road ba to o bypass. Sabi nila ay papunta raw ito ng Molino pa rin ang lalabasan.
Pero hindi ko pa alam kung saan banda. Maaring dyan to sa may ano, ah, parting Ayala. Yan, sa may Vermosa. Parang dyan palabas to eh, itong lugar na ito. Kasi dito sa may bandang kaliwa dyan, ah, sa bandang itaas niyan, nandiyan dyan na yung Ayala, Vermosa. Ah, kaya itong nasa kabila naman na ito, ang alam ko kasi, nakikita ko kasi parang doon lalabas. Pero tingnan natin sa mga susunod kung doon nga. Ito guys, yung nabuhusan na dito. Ah, yan, nandito na. Pero binubuhusan ngayon, yung nasa may dulo. Yan. Medyo mahaba-haba na rin. Yun. Noong time na kami nagbubuhos ng rebatement dito, dyan sa kabila kami nakapwesto. Kaya sa lugar na yan, tapos nalusong ang truck dito sa baba. Yan, dyan oh, sa may daan na yan. Kaya atras namin yung truck pababa dito sa may ilog. Yun yung dating pagbubuhos namin dito nung rebatement pa ito yung binubuhusan namin. Yun. Ayun guys, oh, ito yung isa sa may pinakamasarap dito eh. Ayan. Oh, nagluluto na ng masarap na ulam. <laughs> ah, ah, masarap na ulam to pagka gantong ano. Ayan. Ah, si Bossing ang tagaluto nila. <laughs> Ayan.
Kunti lang. Ito.
Ayan ang mga sahog. Ayan guys. Hop. Talong at labanos. Sili at okra. Uh, baboy at kamatis na may maraming sabaw.
Ito ko lang, ito, ito.
Yun. At ito pala ang pangsabaw guys. Yan oh.
Sabi kay Kiko.
Yun oh. Sinigang pala to guys. Isang masarap na tanghalian yan guys. Ayan oh. <laughs> Yon, ganado na mamaya sigurado ang ating mga tropang construction worker dito. Pagkatapos ng kanilang trabaho, pagkakain, yun. May masarap na ulam. Ayan guys, yung ating concrete. Ayun. Nakabiyahe na ulit. Andito na. Yun. Dito pala naikot sa lugar na ito. Yan. Yun. Natin. Ang pag-atras dito. Yan. Hanggang dito sa lugar na ito. Yun, oh. Yan. Ayan guys. Yan. Laglag.
Yo, nilaglag na ating concrete. Ah. Oh, kailangan pala tinutuktok pa ng gano'n para manglaglag yung iba. Yan, kasi nadikit kasi yung iba eh sa ilalim na mismo bago makarating dito. Yun. Goods to be. Okay. Yan. Yan na. Pagkatapos, area. <laughs> Ayun. <laughs> Yan na. Okay na. Yan. Shout out sa ating mga kasamang tropa dito na gumagawa. Yun. Guys, hanggang dito lang yung ano, yung kalsada sa lugar na ito. Yan. At uh, dito nga ay merong bahay. Yan ah. Hindi natin alam kung ididiretso. Pero ang sabi ni Foreman, parang dito daw yata idadaan sa kabila na ito. Paikot. Patawid sa kabila. Ah, iikot doon sa kabila para doon tatagos naman sa kabila uling ilog. O doon sa kabilang ganto ulit na pader. Pero iba na rin daw ang gagawa na construction ah, company. Yun. Pero marami palang bahayan dito, ano. At ito guys, yung dating nilulusongan namin, no. Yan. Kaya pag nalusong kami dati, yan, dito kami nalusong. Nagbubuhos ng revetment. Yan, mahaba-haba. <laughs> Yun. Sa ngayon kasi tapos na to eh. Ito yung bahay na tatamaan sana. Ah, madami pala. Madami pala siyang bahayan na tatamaan dito guys. Ayun. Ah, madami, madami siyang bahayan na tatamaan dito. Kaya pala iikot na lang nila sa taas. Tapos dun uli pababain sa kabila. Ah, hindi natin makita. Masyado palang ano. Yun. Doon sa may dulo. Ah, at yan guys, pagka sabi nga ni Foreman, doon dadaan sa may dulo doon, pataas sa may kalsada. Yung palang kabila na yun guys ay merong kalsada. Ayan, ang lalabasan. Kaya kung doon nga padadaanin, ayun no, nakita niyo ba may may sasakyan doon? Ah, doon siya tatama. Yan, sa may kalsada na yon.
Yan. Diyan sa babagsak. Kaya mangyayari para siyang magiging isang bypass road. Yan, pagka doon dumaan sa taas. Tapos, babaybayin daw ulit ang gilid na ito. Yan, para lagyan ng kalsada. Yan, ganyan pala magiging forma nito. Yan, pero abangan natin pagka natapos na. Yan, update update ko kayo guys sa pagbubuhos namin dito. Ayan lang ang malakas. Yan. You know, haba ng sungay. Ah, yan yung malakas. Ah, kalabaw. Yan. The Philippine Carabao. Ayan guys, sakay na tayo ngayon sa Elf. Yan. Uh, mini dump truck. Palabas. <laughs> Uh, shout out kay Kuya, kasama natin. <laughs> Yan. Yan. Hindi na tayo naglakad palabas. Yan. Medyo makalog. <laughs> Ganyan talaga kasi pagka wala pang kalsada eh. Okay. Yan. Sabay pagdating dito, atras. Okay. At yan guys yung daan. Yan naman, saktong-sakto lang yung kanilang elf. Yan. Mini dump truck. Yun. Yan. Okay. Malapit na tayo.
Yeah.
Yan na guys, konti na lang.
Yeah. Yeah.
Ayan na.
Yeah.
Yeah. Oh, okay.
Dasma, ate.
Konti pa raw. Oops. Okay na. Yan.